Kuha natin yung baon natin guys. Mag-in tayo. Mm.
Thank you.
Alright. Isa pa, para sure.
Duplicated punch. Thank you.
So, good morning guys. Ang oras na ay five fifty na ng madaling araw, no? So, dito ngayon tayo sa trabaho ko, dito sa may uh, P C Express mga ka-junkers, no? So, ang biyahe ko ngayon ay Bataan at Olongapo. So, kararating lang ng truck galing probinsya rin. No, hindi ko lang alam kung saan probinsya, baka Tuguegarao o Bicol. Ganon. So, update ulit kayo mamaya kasi kararating lang nun, mga alas sais pa kakargahan. So, idlip muna tayo doon sa warehouse. No? So, update ulit kayo mamaya. Tara. Let's go. Oh, so yung guys. <laughs> Hello. Joe ba? Kumuha na kami ng aming uh, dadalhin, padala. No? So, babiyahe siya Batangas. Marami siyang biyahe, guys. <laughs> Ako dalawa lang. So, tara, let's go. So, good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay nine sakto mga ka-junkers. So, ngayon, nandito na tayo sa Batangas. No? Ah, Batangas. So, good morning guys. So, nandito na tayo mga ka-junkers sa Bataan. Dito tayo sa may uh, Vista Mall Bataan. Dito kami sa R D U. No? So, tara. So, mamasyal tayo guys. Masyal muna tayo guys. Ayan. Lawak guys. Ay, di ko pala pwede iwan guys. Mamaya na lang guys. Konti lang dala namin. Dito na lang ulit kayo mamaya pagdating natin ng Olongapo. Tapos namin dito Olongapo guys. So, tara. Let's go. <coughs> So ayan guys, oh, dito na tayo sa S M Olongapo. Ayan oh. Oh, S M Olongapo. Ayan ha. Dito na tayo guys. <laughs> Ayan, abang update ko ulit kayo mamaya. Ha? Pasok muna, naihi ako guys eh. <laughs> At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay ten fifteen na ng umaga mga ka-junkers. Magandang umaga sa inyo. Sama kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Monday, January thirteen na po mga ka-junkers. So yung napanood yung video sa simula ng video to ay nung nakaraang Sabado po yan, nung biyahe ko ng uh, Bataan, Olongapo. So hindi ko po napagtap, napagpatuloy yung ating video dyan. So ngayon ipagpapatuloy natin dahil nandito ko ngayon ako sa Calamba, Laguna, no? So dito natin pagpapatuloy dahil nabanggit ko nga sa video yan, kung nabanggit ko nga <laughs> na magpa-price update tayo ng bakal Tapalodo yero kala Boss A dahil meron tayong nag-request niyan sa ating Facebook account. So kung magkano daw ang bakal na I-beam. So mababanggit natin yan dito ang bakal na I-beam dahil ang I-beam ay isa sa solid na bakal yan mga guys, no? So yun, at simulan na natin yan, huwag na natin patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So ito mga guys, no, ang effective to, uh, inabiso sa akin to December five pa. So ang six thirty na ngayon, ibig sabihin ito pa rin yung tumatakbong presyo nila Boss A. So simulan na natin yan. Ito na ang ating unang-una, ang presyo ng yero kala Boss A. Ang presyo ng yero kala Boss A ay eleven fifty per kilo. Meron yung less na two percent. So punta na tayo sa pangalawa, ang lata. Uh, ang presyo ng lata kala Boss A ay twelve pesos per kilo at meron niyang less na five percent. So punta na tayo sa pangatlo, ang lata big. Kasama na dyan yung lata ng pintura. Ang presyo niyan doon kala Boss A ay eight pesos per kilo. Meron niyang less na ten percent. Yun lang. So punta na tayo sa pang-apat, yung cyclone wire, barbed wire at alambre. Ang presyo niyan doon kala Boss A ay nine pesos at meron niyang less na three percent lang, hindi na masama. So punta na tayo sa panglima, ang kable o kable ng elevator na bibili po yan dahil ang presyo niyan kala Boss A ay fourteen twenty per kilo at meron niyang less na five percent. So kailangan puputol-putulin nyo dahil pag hindi nyo pinutol, magli-less ulit si Sir, si Sir, uh, si Sir Boss A pala, si Boss A ng magli-less siya, pero kakausapin nila kayo, no? So tuloy-tuloy tayo. So punta na tayo sa drum na buo. So kung wala kayong pang-cutting at talagang buo lang yung nabili, so bumibili rin sila Boss A ng drum na buo dahil ang presyo niyang kala Boss A na drum na buo ay fifteen thirty, no? Mataas pa rin. So meron niyang less na five percent. So punta na tayo sa Tapalodo at Galvanize. So ang presyo niyan kala Boss B ng Tapalodo at Galvanize, presyo niyan doon ay fifteen thirty rin at meron niyang less na two percent lang, no? So napaka baba ng less nila, no? So tuloy-tuloy tayo. Punta na tayo sa mga pyesa ng truck at heavy equipment. Ang presyo niyan doon kala Boss A ay fifteen pesos din at meron niyan less na two percent lang din, no, mga ka-junkers. So tuloy-tuloy tayo, punta na tayo sa pundidong bakal. O, pundido siya. No, ito yung mga nababasag. Hindi ito nakakating, hindi ito tinatablan ng apoy, no? So, maliban na lang kung sobrang init siguro, no? So yun, ang presyo ng, ate, ang presyo ng pundido kala Boss A ay fifteen pesos din mga ka-junkers at meron lang yan na two percent, no? So murang-mura, ah, murang-mura, ah, mababang mababa, no?
Kaingay. So yun, punta na tayo ngayon sa solid na bakal. Ang, ang solid na bakal kala Boss A ay yung mga sumusunod: kabilya, I-beam, ang angle bar, channel bar, at mga plancha. No? So ang presyo niyan kala Boss A ng solid bakal nila ay nineteen pesos. Meron niyang less na two percent lang. So punta na tayo sa ang assorted. Ang presyo ng assorted doon kala Boss A ay fifteen pesos per kilo at meron lang yan na two percent. So lahat ng mga nabanggit kong presyo ay gawin nyo lang yung guide. Pagkumpara nyo lang yan doon sa mga binibentahan ninyo o binabagsakan nyo ng mga bakal tapalodo yero sa inyong uh, binabagsakan ng mga kumpanya o junkshop man yan na malalaki, no? So muli, para sa mga bago at nagsisimula pa lang, ayan po, pag-aralan nyo yung mga presyo na nabanggit ko, gawin nyo yung guide, no? So yun, sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa sunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo!